Dali, okay kayo? Kaya ako nandito kasi pinadala ko mismo ng Panginoong Diyos upang kausapin kayo. Ako, ikaw, lahat tayo mahal ng Diyos. At ayaw ng Panginoong Diyos na tayo ay mapahamak. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At ang kamatayan na tinutukoy dito, hindi yung pansamantalang kamatayan, hindi pisikal na kamatayan, kundi yung kamatayan natin, spiritual. At ang masaklap pa doon, yung kamatayang spiritual na yon, walang hanggan yun. Kung ano yung paghihirap na dinadanas mo rito, wala pa yan sa kalingkingan na paghihirap na dadanasin mo kapag ka ikaw ay nandun na sa walang hanggang kamatayan. Kaya kayo nandito kasi nagpasakop tayo sa kagustuhan ni Satanas sa buhay natin. Kaya kayo nandyan. Pero syempre, ang ating Panginoong Diyos ay napakabuti. Panginoong Diyos ay punong-puno ng pagmamahal. Ano yung kabayaran ng kasalanan? Walang hanggang kamatayan. Pero ang regalo ng Panginoong Diyos doon sa mga taong tatalikod sa kasalanan at mananampalataya ng totoo kay Jesus ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Kapatawaran sa pagkakasala. Kasi yun yung kalayaan na dapat nating makamtan. Hindi yung kalayaan. Ito, sabi ko nga kanina, may limitasyon to. May hangganan tong pagkakakulong nyo rito. Pero yung pagkakakulong nyo sa kasalanan, walang hanggan yun. Isa lang ang magpapalaya sa inyo. Yun ay ang kapatawaran ng ating Panginoong Hesus. Papalaya kayo doon sa sentensya ng walang hanggang kamatayan kung tatanggapin ninyo ang Panginoong Hesus sa buhay niyo bilang inyong Panginoon at tagapagligtas. Tatalikuran ninyo ang inyong mga kasalanan at mabubuhay na kayo ng naayon sa kanyang kalooban. Tulad nyo, ako, bago ko napunta sa ganitong sitwasyon, bago ko tinawag ng Panginoong Diyos upang ipahayag ang kanyang salita, ako rin ay isang makasalanan. Until now, wala namang malinis sa atin. But the difference is that, meron na akong Panginoong Hesus sa buhay ko. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya sa Diyos, hindi yung pananampalataya sa nguso, kundi sa puso. Sabi nga ng Panginoong Hesus, hindi lahat na tumatawag sa akin ng Diyos ko, Diyos ko ay maliligtas. Kundi ang mga, ano, sumusunod sa kalooban ng kanyang Ama. Ano ba ang kalooban ng Ama? Ang kalooban ng Ama ay ano? Ay ang pagtalikod sa kasalanan at panampalatayanan mo ng totoo ang Panginoong Hesukristo. Wala kang karapatang tawagin Panginoon ang Panginoong Hesukristo kung patuloy kang nabubuhay sa makamundong bagay. Kung patuloy mo ginagawa ang mga pagkakasala mo, hindi mo siya Panginoon. Binibigyan kayo ng pagkakataon ng Panginoon na magbalik loob sa Kanya. Binibigyan kayo ng Panginoon ng pagkakataon na magsisi sa inyong mga pagkakasala. Kayong mga nandito sa kulungan, We are so blessed. Kasi ito yung pagkakataon ng Panginoong Hesus para mangusap sa inyo. Sabi rito, sa unang one, chapter one verse nine, subalit kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, papayag mo, aaminin mo sa sarili mo na ikaw ay nagkasala, patatawarin tayo ng Diyos sa mga kasalanan natin at lilinisin tayo sa ating mga kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Alam mo kung ano yung nagbigay ng tunay na kaligayahan sa akin? Yun ay ang tunay na relasyon sa Panginoong Hesus. Pag nakalaya kayo rito, mas masarap sa pakiramdam. Pag lumaya kayo dito, kasabay ninyong lumabas yung kalayaan ninyo mula sa mga pagkakasala. Kasi doon magsisimula ang tunay na buhay mo. Yung buhay na ang sinusunod mong Panginoong Hesus. Kaya sa inyo, mga kasama na nandito ngayon, huwag niyong isipin na wala na kayong pag-asa. Nakakulong kayo ngayon? Oo. Pero tulad nga ng sinabi ko, darating ang panahon, lalaya at lalaya kayo. Sana sa paglaya nyo rito, kasabay nun ay ang paglaya nyo mula sa mga kasalanan. Tanggapin mo ang Panginoong Hesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. At ang pangako ng Panginoon sa inyo ay bibigyan niya kayo ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen! Okay. So, hayaan nyo na panalangin ko kayo, mga kasama.
God bless.